Are you ready?
<clears throat> Dito tayo sa gilid ng kalsada mga guys. Kumuha na naman tayo ng ukay-ukay mga guys. O yan o. Yan. Kuha natin ukay-ukay. Tapos may dadaanan kaming gossip. Kaya namili muna sila ni Missus ng paninda mga guys. Nandyan sila sa loob. Ah, di na tayo pumasok. Dito tayo sa gilid ng kalsada. Ayan mga guys oh. Mga sasakyan ha. Ano. Although pauwi na, pauwi na tayo mga guys. Galing tayo doon sa bodega ng ano, paano ukay-ukay. Pauwi na kami. Ayan. Diyan tayo pupunta mamaya pagpabibiyahe na. Kaya antay lang natin sila si Missus Kasama yung ate niya, may binili mga guys. Ayan. Okay, okay. Kakakuha lang nila kahapon kaya lang may bagong bagsak mga, mga guys. Kaya kumuha uli ng isa pang bundle, humahabol. Ayan, mamaya cover natin yan mamaya mga guys. Kung magaganda ba laman yan. Kaya what's up? Yan mga guys, habang hinihintay ko sila Missus, video-video muna tayo dito sa labas mga guys. Ayan, medyo matraffic na konti oh. Ayan oh. Ano yan mga guys eh. Yung kalsada na yun niliko, anong nakapulang sasakyan eh. Ano yan? Papunta Star Mall. Ito naman biyahe papuntang ano. Ayan, papuntang San Jose del Monte sa munisipyo. Ayan siya mga guys. Muli, ito yung kinuha natin. Okay, okay mga guys. Ayan oh. Sila ni Missus nasa loob pa. Ayan. Namili. Uh, galing rin. Kaya antabay lang tayo mga guys. Standby lang tayo rito. Antay-antay lang tayo sa kanila. Kaya what's up?